Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay ng tigis sa lahat, magmahalan at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbusan sino man, kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at maapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po, eh, shout out po sa inyo lahat, shout out po sa mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat. Sana wag po kayong masawa mag-subscribe po sa akin at tatanawin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay yung uh, isi-share ko po ngayon po sa inyo ay yung uh, orasyon discomunion depensa sa lahat ng uri ng barang at kulam. Ito ay pang-protection po. Kahit ano pong uh, masama dyan na galing po sa kadiliman po. Napakabisa po ito, i-share ko po sa inyo. Dapat po ay usalin po nyo araw-araw po ito bago matulog sa gabi. Uh, magdasal po ng isang ama namin na Panginoong Maria Luwalhati po. At isunod po yung orasyon po ng tatlong beses. At ihi po sa dibdib ng tatlong beses po o sa isang basong tubig bago po kayo matulog sa gabi.
Uh, protection po natin ito, napakalakas pong protection po ito kung natutulog po tayo. At kahit na natutulog po tayo, basta inusal po natin ang mga orasyon na to ay hindi po tayo basta-basta po tatalaban ng ibabato sa atin ng kadiliman po, ang barang kulam po. Kahit na masamang elemento, hindi po siya makakalapit po sa atin. Kaya dapat po ay dapat po ang aking mga binabahagi po ay maisaulo po ninyo. Kung wala po kayong ginagawa sa bahay, uh, isulat nyo na po sa notebook, at pag medyo bakante po kayo na wala po kayong ginagawa, uh, kunyo po, uh, tignan-tignan nyo po at uh, mamili na lang po kayo kung ano po yung gagamitin po niyo. Kasi uh, nagkukuha nyo naman po kung ano pong gagamitin po niyo. Napaka marami po akong ibabahagi sa inyo na orasyon po na panggamot sa uh, physical at uh, spiritual na karamdaman po na ayun po. Uh, sa mga baguhan po ay narito na po yung, ang inyong mga hinihintay na mga uh, pangdepensa sa lahat po ng mga lakad po natin. Kung lalakad po tayo, pwede rin po itong usalin bago tayo umalis sa bahay para hindi po tayo kapitan ng uh, barang at kulam po. Uh, narito po, magdasal po tayo. Ama naming nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap na mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan at ngayon kung kami mamatay. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon pakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At sunod po yung orasyon po, tatlong beses po. Henibar patim, simula passionem Domini calmi egosum salvami. Henibar patim, simula passionem Domini calmi egosum salvami. Henibar patim, simula passionem Domini calmi egosum salvami. At ipo sa dibdib po at uh, o ipo sa isang basong tubig at inumin po.
Napakabisa po itong orasyon na aking ibabahagi po sa inyo. Kaya sana po ay isulat nyo na po sa inyong libreta, ay lib kumuha po kayo ng malinis na notebook at gawin nyo pong libreta, isulat po ninyo ang aking mga binabahagi mga orasyon. At magagamit po nyo sa hinarap po yan. At ma, uh, mamamana po ng inyong mga anak kung kayo na po ay kan po, at magagamit nyo sa panggamutan po ito. At palagi ko po sa inyong sinasabi na bago po kayo sumabak po sa panggamutan po ay napaka number one po yung paglinis sa sarili para mapandar po niyo ang inyong mga ginagawang mga ginagamit na mga orasyon po. Ang paglilinis po sa sarili po ay uh, humingi po tayo ng tawad sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at papatawarin po tayo sa ating mga nagawang kasalanan. Kung nakagawa po tayo ng mabibigat na kasalanan noon hanggang ngayon po, uh, uh, humarap lang po tayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para humingi ng gabay at patawad sa Kanya. Papatawarin po tayo. Kung hingi po, gagawa po tayo ng uh, paglilinis po sa sarili po ay hingi tayo ng tawad po ay isa puso't isipan po ang paglilinis sa sarili na uh, magpapangako po tayo sa Diyos ang makapangyarihan na hindi po na tayo, na tayo gagawa ng mapanibagong kasalanan po na ma, ma, mabibigat po. Ang Diyos Ama kasi uh, napaka uh, buti yung Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Wala po siyang uh, pinipili na tao na uh, gagabayan niya. Kung taos puso po natin magdadasal po sa Kanya, ay papakalob niya po ang uh, biyaya po sa atin na tutulungan po tayo at gagabayan sa ating mga gagawin mga kabutihan po. Basta gustong-gusto niya po yung uh, tumutulong po tayo sa taong hiniga po sa hirap ng buhay. Napakagustong-gusto na po ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat niyan. At tutulungan po tayo at ibabalik sa, sa atin ang tinutulong po natin na doble-doble po. Kaya huwag po kayong magduda uh, po sa mga aking mga binabahagi, mga orasyon po na ano po. Huwag niyo pong paglaruan at huwag niyo pong gamitin po lamang sa walang kabuluhan po. Gamitin po niyo lamang po sa pangangailangan po. Yan po ang aking ibinibilin po na gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. At gamitin po lamang kung kinakailangan. At gamitin nyo rin po sa panggamot. Lahat pa na, na aking mga ibinabahagi ay isulat nyo lamang po sa malinis na notebook at gawin nyo libreta. At gamitin po nyo kung kinakailangan at uh, para maka, uh, maka, makakon po kayo na matutong manggamot. At dapat po pag kon po ay uh, magpursige po kayo mag uh, kumuha po ng poder, bakod, balabal, pundo para protection po sa inyo, para pati sa pamilya niyo po yun.
Wala pong uh, kung po kung uh, mamili po kayo ng inyong mga gagamitin mga poder, bakod, balabal, pundo. Basta kaya nyo po na dasalin po. Ang pagdarasal po ay kahit di po kayo mag-umpisa ng forty-nine days, basta importante po ay taos puso po kayo magdarasal po sa araw-araw na kwan po. Uh, at pagkakaloob sa inyo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat ng inyong nais na gustong manggamot po. Kaya dapat po ay uh, pakiingatan lamang po at huwag niyong ipagyabang. Pag nakatuto po kayo mag, manggamot po ay huwag po kayo magyabang, basta magpakumbaba lamang po kayo at at magpursige po kayong tumulong sa mga taong nangangailangan po. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood po ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Sana po ay mag-subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, shout out po sa inyo lahat.